Alam natin ang ating puso ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating katawan. Nakaugalian na nga natin na gawin itong palaging simbolo ng pagmamahalan. Kaya marami sa atin ang nagsasabi na kapag tayo umiibig, pinagbibigyan daw natin ang tibok ng ating puso. Kung may katotohanan man ito, dapat nga natin itong pagbigyan. Pero dapat rin nating alalahanin na ang puso ay mas higit pa doon. Ang tama at mahusay na pagtibok nito ang isa sa mga bumubuhay sa ating sarili. Kaya ang pag-aalaga sa ating puso ay isang bagay na nararapat. Kung ano ang taglay ng kalusugan nito ay malaki ang epekto sa ating katawan. Marahil, alam na natin ang mga bisyo tulad ng paninigarilyo at sobra-sobrang pag-inom ng alak ay ilan lang sa mga dahilan kung bakit nagkakasakit ang ating puso. At hindi lang yan, ang kakulangan sa pag-ehersisyo at ang madalas na pagkain ng matataba at puno ng kolesterol ay ilan rin sa mga sanhi na nagpapababa sa kalusugan nito. Kaya may mga nagsasabi na pagdating sa pagkain, ang isa daw na dapat iwasan ay ang itlog dahil ito'y hindi raw nakakabuti sa atin. Ang yolk o apyak nito ay puno daw ng kolesterol na pwedeng makapekto sa mga ugat ng ating puso. May katotohanan kaya ito? Well, ayon sa WebMD at Authority Nutrition websites, totoong may kolesterol ang itlog. Pero kahit meron man ito, hindi naman ganun kadami. At ang itlog ay hindi lang kolesterol ang laman. Ito ay puno din ng nutrients tulad ng vitamins A, B2, B5, B12 at selenium. At may isa pa, ito'y meron ding omega-3 na nakakatulong laban sa heart disease. Kaya wala pong katotohanan na ang itlog ay nakakasira sa ating puso. And that's our Health Myth Buster for today.